Hello guys, for today's video, good morning po sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa Tingson Eatery. Dito po matatagpuan lang to sa um, M'lang Matalam, North Cotabato. At kung sino po sa inyo yung nagugutom, halimbawa dumaan dito, dito lang po tayo kakain guys. Ayan. May malalaki po silang kaldero para po sa kanilang mga bulalo at saka balbakwa guys. Yun talaga yung napaka-paborito nating lahat, yung balbakwa at saka bulalo guys. At meron na rin po silang dinakdakan, yung pinakapaborito ng lahat. Ayan guys, malinis yung area. Komportable po kayo. Marami din po silang mga table dito guys. Ayan. Ayan si Ma'am Maria Elena. Sa mga taga-Antipas. Ay, dito po. <laughs> Alam ko may kakilala si Maria Elena sa Antipas. Dito lang po kayo kakain sa kanila. Tingson Eatery po. Bye! Bye!